Si Hagar at si Ishmael. Ikalabing-anim na kabanata. Si Sarai na asawa ni Abram ay hindi magkaanak. May alipin siyang babae na taga-Ehipto na ang pangalan ay Hagar. Sinabi ni Sarai kay Abram, "Dahil hindi pinahintulutan ng Panginoon na magkaanak ako, mabuti pa sigurong sumiping ka sa alipin kong babae. Baka sakaling magkaroon tayo ng anak sa pamamagitan niya." Pumayag si Abram sa sinabi ng kaniyang asawa, kaya ibinigay ni Sarai si Hagar kay Abram para maging asawa nito. Nangyari ito matapos manirahan si Abram sa Kanaan ng sampung taon, at nagbuntis nga si Hagar. Nang malaman ni Hagar na buntis siya, hinamak niya si Sarai. Dahil dito sinabi ni Sarai kay Abram, "Ngayong buntis na si Hagar, hinahamak na niya ako. Ikaw ang dapat sisihin. Ibinigay ko siya sa iyo, at ikaw dapat ang sumaway sa kanya. Ang Panginoon na ang humatol kung sino sa atin ang tama." Sumagot si Abram, "Kung ganoon, ibabalik ko siya sa iyo bilang alipin mo, at bahala ka kung ano ang gusto mong gawin sa kanya." Simula noon hindi naging maganda ang pakikitungo ni Sarai kay Hagar, kaya lumayas na lamang ito. Nakita si Hagar ng anghel ng Panginoon doon sa bukal ng tubig sa ilang. Ang bukal na ito ay malapit sa daan na papuntang Shur. Tinanong siya ng anghel, "Hagar, alipin ni Sarai, saan ka ba nanggaling at saan ka pupunta?" Sumagot siya, "Lumayas po ako sa amo kong si Sarai." Sinabi ng anghel sa kanya, "Bumalik ka sa amo mo at magpakumbaba ka sa kanya." Pagkatapos, sinabi pa ng anghel, "Pararamihin ko ang lahi mo, na ang dami nila'y hindi mabibilang." At sinabi pa ng anghel ng Panginoon sa kanya, "Buntis ka na at hindi magtatagal ay magkakaanak ka ng lalaki. Pangangalanan mo siyang Ishmael, dahil pinakinggan ng Panginoon ang pagtawag mo sa kanya dahil sa iyong pagtitiis. Pero ang anak mo ay mabubuhay na katulad ng isang asnong gubat. Kakalabanin niya ang lahat, at ang lahat ay lalaban sa kanya, kahit ang mga kamag-anak niya ay lalaban sa kanya." Tinawag ni Hagar na Diyos na nakakakita ang pangalan ng Panginoon na nakipag-usap sa kanya. Dahil sinabi niya, "Tunay bang nakita ko ang Diyos na nakakakita sa akin sa lugar na ito?" Iyon ang bukal na naroon sa gitna ng Kadesh at Bered na tinatawag na Beer Lahai-Roi. Bumalik si Hagar kay Sarai at dumating ang panahon na nanganak siya ng isang lalaki. Pinangalanan ni Abram ang bata na Ishmael. Nasa walumput anim na taong gulang si Abram nang ipinanganak si Ishmael.